Palda niya pinakita sa amin.
Gaano yun? Pero hindi yun totoo.
Palda.
Oo. Ano, walang nag-ano lang yun, nag-make up lang yun.
Kita rin siya Ay, yung pinadala Nakita
Nag-make up lang yun. Tapos
Wala po sa akin.
nagpatakot.
Yung green na overlap.
Ako nagulat ako, tapos umiyak ako.
Oo nga, eh, may
Steady lang. Ay, gumagalaw. Yung ano lang gumagalaw, yung upuan. Tapos biglang susulpot. Ay, may nag-text sa pangit! <laughs>
Alin ba yung palda?
Ganito lang, di ba yan? Hindi yung gagalaw yung ano, ganyan lang siya gumagalaw
Oy, ganito ang palda ko. Yeah.
O, ano ba yan?
lang.
Sobra naman ano yung ginagawa niyo na yan, ha? Sukat pa lang yan.
Ah, bakit?
Gumalaw yung multo, gumanon.
Ano ba kayo?
Opo, ano yan?
Sumigaw pa.
Requirements yan.
Baka sabik sa tao yung ano, <laughs> sa Dubai.
Sa'yo.
Ganito yung blouse.
F, A, A, B, C, D, elementary, high school, graduate.
Eh, likod eh, parehas yung ganun.
Malaki siya sa picture, si Shannon. Pero kapraso lang pala siya
Mataba.
Remember life.
dito.
Mm.
This and this, makakatagil yung Hi!
Ito, harap. Mas maano yung harap. Mas pinakaganon, mas Mag-hi ka doon.
Alam mo yun? Hi!
Pinahina ko na rin dyan.
Alam mo yung nanay
Hello!
Sino nag-anak niyan sa ate, wala?
tatay na. Halika dito.
Wala, hindi pa ito binibinyagan.
Anak, ganito muna, anak.
Ah, hindi pa.
Hindi pa po.
Ah, may belt siya na yellow.
Nanay,
Matagal pa.
Sabay mo sa kasal. <laughs>
ate.
Ay, hindi. Si Tonet na pala ang ninang.
Nina. Mga ninang.
Ikaw na lang pala, hindi mo pala inaanak to, di ba?
Oh, yan nga.
Ah, hindi mo pa inanak si Nicole?
Kakali!
Pareho kami belt.
Ay,
Tsaka si, ano, si best friend nito.
May kumot na akong Si Ana.
go!
Oo, para O kami ni
Nagkikita pa kayo?
1,
Ana.
Oo, kayong dalawa ni Ana.
say 2,
Sabi mo kay Ana pag nagkita kayo.
Si Madam eh. Si Madam...
say 3,
Ito ah.
Ay, mahaba ba yan?
say 4,
Medyo may...
<laughs>
Sige.
say 6,
O, sabi mo si Mama Jane, ang bilis.
Sasali.
say 7,
Ano sasabihin mo? Pengeng? <laughs>
say 8,
Sa tinig niya, sali daw.
say
Sasali.